Okay, magandang araw mga lods. For today's video, naghahanap po ako ng aking piston ng aking sasakyan, Mitsubishi Lancer Singkit. Ito, 1992 model na may 4G13A yung engine. Ganito po siya. Baka may isa po tayong mga followers or mga kaibigan dyan na nakakalam kung saan pwede makabili nito. Kasi butas oh. Yan, may crack. Kasabay po nito, nagdala na po ako ng sample ng kanyang valve kasi putol. Tapos sa ring spark plug, bibili na rin po ako ng spark plug kasi sira na. Pero okay pa naman to. Eh, iwan ko lang para baka durog yung, ay durog pala yung ilalim. Yan mga lods. Ayan oh, durog yung ilalim. Yan, naghahanap ako. Wala akong mabilhan eh. Pupunta pa ako kung saan saan. Baka may alam kayo mga lods, pa-comment na lang po dyan sa baba para mapuntahan ko yung nasabing address. Kaya hanggang dito na lang mga lods. Maraming salamat and God bless us all.